Kwento at Babala.
Sino po ba talaga ang totoong itinalaga ng Panginoong Hesus upang mamahala sa kanyang iglesia bilang Pangulo? Ayon sa pangangaral ng Simbahang Iglesia ni Cristo, ang apostol na pinili ni Kristo upang mamuno sa kanyang mga tupa ay walang iba kundi si Apostol Pablo. Ayon naman sa pangangaral ng Iglesia Katolika Romana, na ang itinalaga ng Panginoong Hesus bilang Pangulo ng kanyang itinatag na simbahan ay si Apostol Pedro. Sino po ba sa dalawang iglesia na ito ang nagsasabi ng totoo? Sino po ba totoong apostol na nahalal para magpapatuloy sa gawain ng Panginoong Hesus bilang Pangulo ng kanyang kawan habang siya ay nasa langit? Susuriin natin ang wastong kasagutan sa tanong na ito sa loob ng Biblia, kung alin po ba sa dalawang simbahan na ito ang nangangaral ng wastong nagaganap sa kasaysayan ng tunay na mga Kristiyano sa unang siglo. Totoo po ba ang pangangaral ng Iglesia ni Cristo na si Apostol Pablo ang napili ni Kristo bilang tagapamahala sa Iglesia, ayon sa isa sa kanilang ministro?
Ang ating Panginoong Kristo po ay umakyat na sa langit. Ang mga apostol po ang inilagay ng ating Panginoon Diyos upang pamahalaan o pangunahan ang iglesia na itinatag po ng ating Panginoong Hesus Kristo.
Eh sino po ang isa sa mga apostol, kapatid na Leo, na inilagay ng Panginoong Diyos para pangunahan at pamunuan ang Iglesia ni Cristo noong unang siglo?
Si Apostol Pablo, kapatid na Glenn, at Apostol Pablo, kapatid na Glenn, at mga kaibigan. At ito po ang ating mababasa dito po sa Colosas 1:25. Pakinggan po ninyo ang pahayag mismo ni Apostol Pablo, na ako'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos na ibinigay sa akin para sa inyo upang maipahayag ang salita ng Diyos. Mga kaibigan, ang Panginoon Diyos po ang gumawa o nagtalaga kay Apostol Pablo upang mamahala sa Iglesia ni Cristo noon sa dako po ng mga Hentil. Kaya mula pa po noon, maging hanggang sa panahong Kristiyano, ay patuloy po ang patakaran ng Panginoon Diyos na siya po ang naglalagay ng mamamahala o mangunguna sa kanyang bayan.
Malaki ang dahilan kung bakit tinawag ni Kristo ang mga apostol sa halip na mangaral ng mag-isa. Sa pamamagitan ng mga apostol, mas magiging mabilis at malawak na maipalaganap ang kanyang mensahe. Sa kanyang pagkatawang tao, hindi na marating ni Jesus ng mag-isa ang lahat ng lugar at tao sa kanyang panahon dito sa mundo.
Nais ni Jesus na maipagpatuloy ang kanyang gawain, kahit wala na siya sa mundo. Sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga apostol na kanyang sumusunod. Ayon sa kanyang pangako, ayaw niya na mawawala pa ang kanyang itinayo na iglesia katulad ng nauunang mga tupa ng Diyos ang Israel. Katunayan, sinabi niya, sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 18, na kahit ang mga pintuan ng impyerno ay hindi magsisipanaig laban sa kanyang tatag na iglesia. Kaya tiniyak niya na may magpapatuloy na magtuturo, at mangangalaga sa kanyang mga tupa. Ang kanyang mga apostol ay binigyan niya ng kapangyarihan, na magsalita sa kanyang ngalan, at gumawa ng mga himala. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu, sila ay binigyan ng kakayahan na magpatotoo tungkol kay Kristo. Ang mga apostol ay bahagi ng katawan ni Kristo, at bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, mas epektibo nilang naisakatuparan ang misyon ng simbahan. Ipinakita ni Jesus ang kanyang pagtitiwala sa kanyang mga apostol, sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng responsibilidad, at autoridad na mangaral at magturo. Ito rin ay isang paraan ng pagsasanay sa kanila, upang maging mga lider ng simbahan sa hinaharap. Ngunit kahit na lahat sila ay dumaan sa pagsasanay, kung paano maging pangulo sa pangangaral, at misyon ng simbahang Kristiyano. Hindi po natin maaring itakwil ang katotohanan, na ang Panginoong Hesus ay literal na pumili ng isang apostol, upang bigyan ng autoridad na mamahala sa kanyang mga tupa. At ayon sa pangangaral ng Simbahang Iglesia ni Cristo, ang apostol na ito ay si Pablo, at hindi si Apostol Pedro. At ang kanilang pagpatunay sa aral na ito, ay ang pag-aangkin ni Apostol Pablo na siya ay nagiging apostol ng mga Hentil. Napakalinaw ng kanilang pangangaral na kakaiba mula sa katotohanan, ito ay may malaking pagkakaiba kumpara sa mga nangyayari sa kasaysayan. Alam natin, ang may hawak ng pinakamalaking katotohanan ng kasaysayan, sa paglalakbay at sa kumpletong buhay ni Kristo na walang iba kundi ang Biblia, ay nagpapatotoo na hindi si Apostol Pablo ang ibig na ipahiwatig ng Panginoong Hesus upang magiging pagkatiwalaan niya sa pamamahala ng kanyang kawan. Sa aklat ng Mateo Kapitulo 16 versikulo 15 hanggang 17, sinabi niya sa kanila, "Datapwat kayo, sino baga sa aking sabi ang Anak ng Tao?" At sumagot si Simon Pedro at sinabi, "Ikaw ang Kristo, ang Anak ng Diyos na buhay." Ito ang salitang nagpapatunay na may kakaibang makikita sa katauhan ni Apostol Pedro. Sa lahat ng mga apostol, si Pedro lang ang binigyan ng Ama na Diyos ng kaalaman upang tukuyin ang kalikasan ni Jesus. Ito ang sinabi ni Jesus: "Pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanang ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao kundi ng aking Ama na nasa langit.
At dito nagiging malinaw na ang pagkilalang ito ni Pedro sa misteryo ng pagkatao ni Kristo ay ang nagiging pundasyon ng kanyang paghirang bilang tagapangalaga at pinuno ng mga apostol. Sa panahon na ito ay wala pa si Apostol Pablo, siya ay isa pang Pariseo na nakatakda at nagsisikap upang uusigin ang kawan ng Panginoong Hesus. Sa madaling salita, si Pablo ay hindi pa nagiging Kristiyano sa mga oras na inihalal ni Kristo kay Apostol Pedro ang pamamahala sa kanyang mga tupa. Noong si Pablo ay hindi pa nagiging apostol, pinagkakatiwala na ni Kristo kay Pedro ang kanyang simbahan bilang pinuno. Kung saan mababasa natin sa Biblia na tatlong beses na inuulit ni Jesus ang salitang pagtatalaga sa kanyang iglesia kay Apostol Pedro. Sa Ebanghelyo ni Apostol Juan Kapitulo 21 versikulo 16-17. Ito ang sinabi ng Biblia. Tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit sa mga ito?" "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Kung gayon pakainin mo ang aking mga batang tupa." Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo." Sabi ni Jesus, "Alagaan mo ang aking mga tupa." Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong beses siyang tinanong ng, "Mahal mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, alam po ninyo ang lahat ng bagay, alam ninyong mahal ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga tupa." Ang autoridad na ito ay binigay para kay Apostol Pedro lamang. Kaya sa kanya na rin pinagkakatiwala ng Panginoon ang pagdesisyon kung kailan niya buksan ang kaharian ng langit para sa isang tao na ibig na bumalik sa Diyos. Ito ang sinabi ni Jesus sa kanya sa Ebanghelyo ni Apostol Mateo Kapitulo 16 versikulo 19. "Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang iyong tatalian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit." Dito sa ibabaw ng lupa, wala nang ibang inihalal ang Panginoon na may pinakamalaking autoridad bilang pinuno ng kanyang simbahan, maliban ni Apostol Pedro lamang. Ang tanong, ano pa po ba ang buksan at isasara ni Apostol Pedro na hindi naman pala siya ang namamahala sa iglesia? Ano po ba ang halaga ng susi na sa kanya ay ibinilin, kung hindi naman pala siya ang pinagkakatiwalaan na mangangalaga sa mga tupa ng Panginoon? Malinaw na hindi kay Apostol Pablo ibinigay ang autoridad bilang pinuno ng iglesia kundi kay Apostol Pedro. At hindi sinabi ni Apostol Pablo na siya ay ang binigyan ng autoridad upang maging pinuno ng mga apostol kundi siya ay mangangaral para sa mga Hentil.
Ngunit bakit pilit na iniiwasan ng simbahang Iglesia ni Cristo ang katotohanan na ito? Bakit sarado ang kanilang bibig sa mga talata na nagpapatunay sa pagtatalaga ni Kristo kay Apostol Pedro bilang tagapangalaga ng kanyang simbahan?
At kabilang sa kanilang pagpapatunay, na noong panahon na wala na ang mga apostol, ay tuluyang natalikod na ang unang iglesia, dahil wala na umano itong pangulo na si Apostol Pablo. Ibig nilang sabihin, na ang iglesia na itinatag ng Panginoong Hesus ay umiiral hanggang sa unang siglo lamang, at hindi na ito nakakabangon pa dahil sa pang-uusig. At mula na ito ay nalipol na umano, at nawala sa kasaysayan. Ayon sa pangangaral nila, ang iglesia na ito ay nakatakdang babangunan sa malayong silangang bahagi ng mundo. Dahil ito raw pala ay plano na ng Diyos mula pa sa lumang tipan, sa pamamagitan ni Propeta Isaias, ayon sa kanilang pamamahayag.
Subalit pinatutunayan din po, kapatid na Leo, ng mga banal na kasulatan na ang Iglesia ni Cristo noong unang siglo, pagpanaw po ng mga apostol, ay ganap ng natalikod sa pananampalataya. Ang tanong po ito ngayon, meron po bang humalili doon sa Iglesia ni Cristong natalikod noong unang siglo na magiging bayan ng Panginoong Diyos na maglilingkod po sa Kanya?
Meron, kapatid na Glenn at mga kaibigan. At ito po ay mababasa po natin dito po sa Isaias, sa 43, 5 hanggang 6. Dinggin po natin. Mula sa malayong silangan, dadalhin ko ang iyong lahi, at mula sa malayong kanluran, titipunin kita. Aking sasabihin sa hilagaan, bayaan mo sila. At sa timugan, huwag mo silang pigilin. Dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki mula sa malayo at ang aking mga anak na babae mula sa mga wakas ng lupa. Ang binasa po natin ay hula o paunang pahayag ng ating Panginoon Diyos tungkol sa kanyang gawain sa panahong ends of the earth o mga wakas ng lupa. Ito po ay ang pagtawag ng ating Panginoon Diyos sa kanyang mga anak na lalaki at babae mula po sa malayong silangan, na ang katuparan po ng malayong silangan ay ang bansang Pilipinas. Na kung papaanong nagtatag ang Panginoon Diyos ng kanyang bayan sa ating panahon ngayon, ay meron ding itinalaga siyang leader. Siya rin po ang naghalal. Siya rin po ang naghalal ng mangunguna sa bayan niya sa mga huling araw na ito, sa katauhan po ng kapatid na Felix Y. Manalo.
Malinaw na naririnig natin ang sinabi ng ministro na ito, na umano'y mismo ang Diyos ang naghalal ni Felix Manalo upang magiging sugo mula sa taong 1914. Dahil ayon sa kanila ay nawasak at nawawala na ang unang iglesia, dahil sa pang-uusig sa mga kaaway nito.
Kaya ayon sa kanila, nalipol at natalikod lahat ng mga Kristiyano, na pinamunuan ni Apostol Pablo. At ang plano umano ng Panginoon, ay bubuhayin ang iglesia na nawawala, sa taong 1914 dito sa Pilipinas, sa pangangalaga at pamumuno ni Felix Manalo. Ang pamamahayag na ito ng Iglesia ni Cristo ay malinaw na walang katiyakan. Dahil wala tayong mababasa sa Biblia, na dito sa Pilipinas ay muling tipunin ng Diyos ang kanyang mga nawawalang mga tupa. Dahil mas malinaw na tumutukoy ito sa pangyayari sa Lumang Tipan, noong pagbabalik ng mga Israelita mula sa kanilang pagkakatapon sa iba't ibang bansa. Sa pamamagitan ni Propeta Isaias, ipinapangako ng Diyos na sila ay kanyang titipunin, pabalik sa kanilang sariling lupain, mula sa Hilaga, Timog, Silangan, at Kanluran. Sa makatuwid, si Felix Manalo at ang kanyang interpretasyon ay nabigo batay sa konteksto ng Isaias Kapitulo 43 versikulo 6. Dahil ang pangyayari na ito na pagtitipon muli, ay nangyayari na noong hindi pa si Kristo nagkatawang tao. Ang hula ng Isaias Kapitulo 43 versikulo 6 ay matagal nang natupad, nang bumalik ang mga Hudyo sa Israel, matapos ang utos ni Cyrus the Great, noong 537 noong wala pa si Kristo. Ang mga nagbabalik na Hudyo ay nagmula sa lahat ng sulok ng Hilaga mula sa Babylonia at Media, silangan mula sa Persia, timog mula sa Egypt, at kanluran mula sa Crete at Cyprus. At si Cyrus ang sinabi ng Diyos, na magtayo muli ng kanyang templo, hindi si Felix Manalo. At lalong hindi po sa bansang Pilipinas, kundi sa Jerusalem. Ito ay mababasa sa parehong aklat ng Isaias Kapitulo 44 versikulo 28. Ito ang sinabi ng Diyos kay Cyrus: "Ikaw ang gagawin kong tagapamahala. Susundin mo ang lahat ng ipapagawa ko sa iyo. Ang Jerusalem ay muli mong ipatatayo, gayon din ang mga pundasyon ng templo." Malinaw sa talatang ito, na nabigo ang mga pag-aangkin ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo na sa Pilipinas umano ang katuparan sa pangako ng Diyos, na titipunin muli ang kanyang mga tupa, mula sa pagkakalayo nito sa bayang Israel. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.